Pag ako ang binoto nyo, bibilis ang aksyon at serbisyo. Makulimlim pa lang, suspended ng klase at trabaho.
Yes!
Kapag may naghihingalo, di pa man namamatay, makikilamay na ako. May libre pang bigas, kape, bulaklak at cake para bongga naman ang wake, di ba? Pati crush mo mapapasayo dahil ako ang magiging tulay sa Mr. Right mo. Dapat niyo akong ihalal dahil I do believe that children is our future. Teach them well and let them lead the way. Kaya wag nang magpatumpik-tumpik pa! Markahan na sa balota! Ang pangalan ko ay nasa unahan, wala sa baba, wala sa gitna, wala sa likod, kundi nasa harapan. Pa! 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 Claudio Hinapas sa Senado, swak na swak! And I thank you!
Mabuhay si Claudio! Mabuhay si Claudio! Maraming maraming salamat sa iyo, Claudio.